Yan, ito sa mga bumibili ng mga ano, budget meal sa marketplace. Marketplace, no? Puro mga kalawang, puro mga ano. Kaya pag, bumi-, pag bumili kayo, hindi pa umaabot sa bahay nyo, tumitirik na. Kasi puro mga kalawang na yan eh. Kailangan pag bumili kayo sa marketplace, kahit nakarating sa bahay nyo, patop overall nyo agad, palinis nyo agad. Papalitan nyo ng gas kung uh, yung gas niya, ano na, uh, panis na. Tapos change oil nyo agad para malinis. Karburador, linis agad. Kung F I, linis din. Ayun, grabing ano. Ito, ito, ito. Sisi mo to. Kalawang to, di ba? Ayun. Sige. Sisi mo. Ito, kalawang din, oh. Hindi kalawang din, di ba? Ayan, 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 ayan. Yung kalawang na yan. Ito, buka mo tanggalin ito, ito. <clears throat> Yan, sige. Ayun, ayun, yan. Diba? Ito pa. Ito, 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 ito. Tingnan mo to. Tingnan mo daw, kung matanggal, kung matanggal sa brass. Hindi, no? O, like, ano no pa, ganunin mo. Yan. Hindi siya basta-basta matanggal sa brass, no?
Hindi.
Ganyan-ganunin mo muna. Yan. Daming kalawang yan kapon.
Hmm.
Di dalawang araw ka na dyan nagkukuskos. Ha?
Oo.
Ito, ito, puro ganito rin.
Puro ganyan yan.
Kailangan talaga pakintabin mo siya ng ganyan.
Hmm.
Ha? Ito, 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 pakintabin mo siya ng ganyan lahat, ha? Yan. Di mga ano ka pa dyan. Limang araw ka dyan, straight now.
Oh, mga limang araw pa yan.
Yung isang ganito mo, limang araw mo natapos?
Oo.
Ha? Biruin mo, ganito pa lang, limang araw na natatapos. Di ba? <clears throat> Hindi siya basta-basta <clears throat> hindi siya basta-basta mapakintab ng ganito. Ganito. Yan. Kailangan talaga ano yun. Yan. Ayan, sa makina yan, oh. Yan.